Guys, andito kami sa Sakura Fruitland. <laughs> Ayan, papasok tayo sa loob.
お餅っていうのは確かに取れます。
Ayan na, oh, Nat. Tingnan mo. Green. Dati kasi bus. Oh, maliliit to, Nots. Maliliit. Ay, ang ganda, oh, maliliit.
Ayan oh, ang dami oh. Paano pagpitas ito?
Ayan, ito yung mga ubas ng Japan. Green pala, green pa man. Unsa ni siya, green? Green nga ubas, no?
Ay, may basket naman pala doon. Pinay ka na ko.
Mada de kinay.
あ、ここだけちょっと違う木で、これはまだ取れません。
Ah, yung may ganun.
Ah, dekimasen.
から、
Ang
Ayan,
はい。
may start Kara?
nakalagay dekimasen. Ay, ito oh, violet.
から全部後ろまで。
Mang, oh, ito oh, hinog na.
Nya, kotse, haiteru no wa dame.
Mada dekimasen.
緑がまだ。
Mada.
Oh.
Hi guys.
Kukuhaan lang pala ng picture dito sa mga
Welcome to my vlog. <laughs>
Vlog oh. Vlog.
Oh, sige.
Na kayo.
Magpitas na kayo.
Okay, pipitas ka, inisingin pala yung pinitas niya. <laughs>
Titimbangin yan eh. Titimbangin nila. Pwede test. Ito oh, tikman.
Oo nga.
<laughs> Hoy, <laughs> taka-taka lang.
Test tayo.
Huwag kayo maingay. Titis ako. Patami.
Ayan.
Ano pala ni Adan? Wala na. <laughs> Dali ako.
Yan, oh, dito lang.
Kore haiteru yo.
Kahit ito lang.
Testi. <laughs> Saan ni? Testi ka na.
Tabi ti eh. Yan, andito kami ngayon sa Grapes Fruitland.
Kami, oo. Pero magkano
Fruitland.
Oo,
<laughs>
Asan yung basket niyo?
Sakura Fruitland.
Ba't ayaw niyong pumitas?
Asan ang basket?
Baka mapuno eh. Tanong ko.
Bumili kayo tigi-tigi sa oy.
Na ako lang tumikim.
Hindi kasi ako mahilig sa budobe.
Ano?
Masarap kaya yan.
An, bibili ka ba?
Si Ana bibili yan.
Si Ana bibili.
Kuha ka na lang, Ana.
Kateru yo? Asoko kateru kedo, ano, totta yatsu.
うん。ああ、ここでも OK。
うん。うんでしょ？買ったけどね、二つ、あそこに。
Binalik nga ni Ana.
うん、で、para kunwari lang.
Ah, namili na sana siya doon.
ここに持ってって、
Oo.
これは大きいだから
Are.
Ayan ang mga
だいたいクラ。Like, 100グラムは、
これ
grapes.
Ah, 1000円ぐらい？
Puro? 100グラムは。
Ayan na lang, yan na lang.
Oo, 100 gram.
Ipakuha mo kay Ana.
Ayan na lang.
Kotse.
Hakogram.
200.
Ni Hako?
Na, ikura? 250円 gram.
Ay, mas
Hakogram?
これ だったら1000円ぐらい。
dito, mas fresh dito.
ああ、100グラム200 円。
Mas fresh dito, ah.
Ah, 200 yen lang daw dito.
Kunin mo na. 一緒だよ、あっちと ね、お兄ちゃん。
Kuha ka ng hasami, gugupitan kita.
うん、だいたい。
Isyo.
Kunin mo na para may ano tayo.
Makatain mo.
Para may...
Bumalik na tayo, oh.
Ano, masama yung nakain ko.
Bakit?
Hindi, ma'am, wala mong mabit.
Gusto mo dagdagan?
Anak, kuha ka ng gunting.
Ay, ito oh.
Dali, kuha ka na.
Ay, ito, oh, malaki.
Malalaki.
Oh, meron pa rin dito.
Si Ana mahilig eh.
Oh, isa, oh, isa, isa. Dito, test ko rin dito.
Test mo.
Itong isa dito.
Test mo.
Ba't ang dami pa?
May mga bukas yan.
Hindi to live.
Huwag mo isama ang mukha ko dyan.
Okay lang.
Ayan, kumuha si Ana ng gunting. Oh, de. Ito na lang kunin mo, be. Medyo maliit, hindi masyado.
Yung malaki ang... Malaking bilog.
Ito nga, ito ang laki. Oh,
Malalaking bilog.
Oh, malaki.
tingnan mo, oh.
Sige. Ay, cut the ribbon.
Ayan, sige.
Cut the
Cut.
Ah, mas.
ribbon.
Cut the muscat.
Ang ina ayaw.
Yan, maliliit yan eh.
May nakita ko dito.
May makita kang malaki.
Saan yun?
Mamimitas na siya ng...
Ito, oh. Di ba? Malaki to.
Teka lang, saan?
Ayan, yan, yan.
Teka lang. Teka lang ba?
Ayan, yan.
Oh.
Ito lang. Mm. Paano ba?
Sige.
Ano daw? Hindi alam pitasin.
Ayan. Ayun.
Tingin.
Isa pa.
Isa pa, isa lang. Doon na ako bibili.
<laughs> Ay, doon ka ba bibili?
Oh, mas maganda yung mga nandun.
Ah, kasi nakapack na yan.
Tsaka ano mo ba siya solo?
Pagkalayo-layo ng pinuntahan mo.
Di pa daw pwede dyan.
Yung ano ba, yung dito niya parang puso ate. Ano yun? Ba't ang lalaki dito, ano?
Ang lalaki dito.
Lalaki. Tayo maskat to yata.
Ba't pinakukuha ito?
Oh.
Oh, maskat to eh. Na may ganito sana tayo sa bahay, no?
Pwede ka naman magawa, ano?
Kaya nga di ako marunong mag-alaga.
Pero kung ganyan, hindi naman nagbubunga.
Namamatay. Bumili na ako niyan dati, namamatay.
Nasa harapan ng bahay namin, di bumubunga.
Kaya nga eh.
Iba ang ginagamit kasi nila eh.
May ano yung sa nalalagay ba?
May, oo.
Eh sa atin, tabing bahay lang.
Ito, hilaw pa.
Laki ng puno, Bino. Biro mo, ganyan, oh.
Mm.
Lagyan mo ng bahay. May ganito ka sa bahay mo, no?
Oo, so.
Veranda.
Ang sarap pa ng hangin.
Isang puno lang, oh. Tapos ganyan.
Pero pag puyo, natutuyo yan ate kasi eh.
Oo, wala nang dahon yan pag puyo.
Pero sinumama pa rin, di
Ugat,
Pero buhay pa
ba yung ano?
ugat lang siya.
siya.
Yung puno.
Ito, oh, iba din dito, oh, tingnan mo.
Ito ang gusto ko, bongga.
Ayan, oh, ang
Ayan ba, oh, ayan,
Parang
liliit.
oh, iba yung ano niya.
shower budo.
Iba yung ano niya ba? Ha?
Na maliliit.
Parang shower budo, no?
Oo.
Sarap, oh. Hilaw pa man yan siya.
Ito, nasa loob pa ng ano. Liit-liit, pero pataas.
Anong klaseng grapes to?
No? Iba ang style ng ano.
Ayan, oh. Ganda.
Pang presyo. Andoon, display yan, ano? Hindi. <laughs> Yan na yun. Sinabi mo na? Oo, iba yan. Wala.
Kaya,
Ayan, kay may nasa kaya.
250.
250 ang 100 gram.
Bibili ako. Mas maganda ba ang ano?
Mga hapyakin siguro sa ego.
Ay, ito maganda.
Kaya nga, dapat doon na lang, dito na lang tayo.
Saan ito?
Bumili, hindi na pumunta.
Ito akin.
Kaya nga, doon na lang tayo ang baga. May nasa ba, oh? Pero, ano, hilaw pa?
Ibang yellow na ano.
Hilaw pa?
Kapyakin. Ah, dalawa.
Mahal.
Ano lang, mang?
Pero grabe yung puno niya, no?
Grabe, oh. Ang ganda.